Bro, ang ganda ng pagsarado ng 2024 mo, ang ganda rin ng pasok ng 2025. Ano masasabi mo?
Oo nga po. Grabe, parang sobrang grateful. Sabi ko last year, parang yun yung best year ko. Na yun yung parang best year na nangyari sa buhay ko. Parang hanggang ngayon, di pa rin ako maka-move on. Dahil first time ko ma-experience lahat ng yun, yung ginawa namin sa Green Bones, na nag-ikot kami ng mga sinihan, nagparada kami, pumunta sa gabi ng parangal at tumanggap po ng parangal. Tapos hanggang ngayon, ang dami pa rin po mga tao na humahabol at nanonood ng Green Bones. Sobrang grateful, and then this coming January 20, papasok na po ang Lolong. Parang hindi pa rin siya totally nagsisink in, pero sobrang nakakataba po ng puso. I'm just very grateful at para ako nananaginip sa mga nangyayari. And siguro ito yung magsisilbing motivation sa akin to work harder at gamitin yung platform mo, mga ginagawa ko para makapag-motivate o makapagbigay ng inspirasyon sa mga katulad ko nangangarap lang.
Oo, kasi ang laking project eh. Nakita ko buong trailer, parang na-imagine mo ba itong magkakaroon ka ng ganitong show?
<laughs> Hindi boy, parang yun nga, parang, di ba, ever since nagkaroon ng Lolong ng 2022, hindi ko po naisip na magkakaroon ng book 2.
At ang cast para 50.
So ngayon na nagkaroon kami ng ganitong opportunity, I'm just very grateful at hindi na kami makapaghintay na mapanood niyo po ito. To be honest, 2 buwan lang po yung preparasyon namin dito. Nag-start kami mag-taping ng November. Pero awa po ng Diyos, nakaabot kami at patuloy na pinagbubutihan ang aming ginagawa para mapaganda po yung programa.
Ru, narinig mo yung mga senior stars. Naobserbahan ka na nila dati pa, bata ka pa, na may future ka sa acting. Anong masasabi mo?
Nakakatuwa po kasi syempre mapansin lamang po ng mga tinitingala po natin ng mga artista o yung mga nirerespeto po natin ng mga senior actors. Sobrang nakakataba po ng puso kasi syempre parang nasubaybayan po nila yung journey ko sa karera ko at nakakatuwa dahil hindi po nila nakakalimutan yon. And siguro sa akin para bang yun doon ako lagi bumabalik. Kung paano ako nagsimula, ano ba yung hirap na pinagdaanan ko noon para makarating po ako sa kung nasan po ako ngayon, di ba? So, grabe, para ang sarap lang magbalik tanaw and sobrang nakaka-humble.
Hindi daw lumaki ulo mo.
Yeah, siguro para sa akin kasi yung paglaki ng ulo or parang maging kampante, siguro mangyayari lang yan pagka Hindi ka, kumbaga parang ingrato sa mga nangyayari. Kasi para sa akin, everyday, lagi ako nagpapasalamat kasi alam ko anytime na nagustuhin na mawala po ito, ang dali lang na mawawala eh. So, dahil alam ko yung hirap at na mga pagsubok na pinagdaanan ko bago ko siya makuha, hindi ko iti-take for granted. Kumbaga, hindi siya pupunta sa ulo ko, hindi ako magiging mayabang, hindi lalaki yung ulo ko kasi ayoko nang bumalik sa kung paano po yung dati, yung hirap po no, na parang noon, parang dinadaan-daanan ka lang, hindi ka nire-respeto, or parang tingin sa'yo, wala lang, or may mga sasabihin na mga hindi magaganda sa'yo. Ang hirap. And I know marami pong nagdadanas ng ganong klaseng pakiramdam. So gusto kong gamitin itong mga nangyayari po sa akin to give inspiration sa mga katulad ko nangangarap na may mga ganon mang pagsubok na dumadaan sa atin. Pero basta magpursige ka, manalig ka sa Panginoon kung ano po yung nakalaan para sa atin, mangyayari yun.
Challenge na ang mga next project mo kasi best supporting actor ka na, mamimili ka na.
Well, siguro yun yung dun papasok yung collaboration ko with my team, with my management, of course with Sparkle. Sobrang ano kami, sobrang mabusisi kami sa pagtanggap po ng proyekto kasi naniniwala kami na talagang kailangan mo talagang salain eh. Kasi like for example, dahil nga yung Green Bones parang naging critically acclaimed siya and then ngayon tinatangkilik din po siya ng mga tao. Para bang ang hirap sundan, di ba? Pero basta naramdaman mo na parang may calling doon sa project, I guess it's ano, parang okay lang naman po na tanggapin natin.
So can we expect, Ru, na level up yung acting mo dito bilang isa ka ng award-winning actor?
<laughs> Well, of course, Tito Alan, sabi ko nga, in every project na ginagawa ko, simula noon pa, gusto ko lagi ako nag-i-improve. Every single day, my goal is, to push myself to my limits, to be the best version of myself. And gusto ko yung pakiramdam na nakikipagkompetensya ako sa sarili ko. Kasi in that way, lagi ako may bago napapakita at kumbaga lumalabas yung panibagong ako.